Hi, what's up mga ka-idol? Good morning! Ayan, magche-check tayo sa mga tanim. Kumusta na kaya yung ating mga tanim? Nandito mga ka-idol, ayan yung kamuting kahoy. Ayan na guys, mataba na. Nabuhay na yung kamuting kahoy mga ka-idol ah. Ayan, dumadami na sila mga ka-idol ah. Nandito mga ka-idol, ayan yung tumataba na yung mga kamuting kahoy natin. Ayan yung kamote, yung sili. Ayan, nadadali ito sa panahon yung sili mga bossing. Ayan na. Maliliit na yung bunga. Oh. Ayan yung iba matataba mga ka-idol. Ayan. Doon yung sili. Oh, malunggay yung payat. Pero yung kamote, ayan, matataba sila. Idol, oh. Hindi lang to dito, mayroon pa tayo sa kabila. Kabilang kamote. Dito banda, ayan, nabuhay na sila. Pwede na yan gulayan yung mga talbos niyan. Ayan, punta natin yung kabila. Ito na yung kabila. Ayan, matataba yung mga kamote rito. Ang tataba, oh. Ayan. Tapos yung kamuting kahoy, nabuhay na rin. Ayan, tataba. Ayan, oh. Tataba nila mga boss. Kamuting kahoy, ayan. Ito, kamuting pula. Kamuting kahoy. Ayan, nabuhay na yung kamuting kahoy, matataba na rin. Ayan, oh. Mga boss. Ayan. Ito yung mga patola, ayan, oh. Nabuhay na sila. Mga patola. Tataba na yung mga patola. Doon, hanggang doon yan. Tapos meron pa rito. Kaso kinakain ng uod.
Yun dito. Dito kinakain sila ng uod. Yan ah. Kunti na lang nabuhay yung dito. Yun. Kinakain kasi ng uod. Yan ah. Inuuod kasi sila. Pero nabuhay yung iba. Yan, medyo maganda naman yung mga tumubo, mga boss. So ayun lang. Na-visit na natin yung mga tanim. Yan, magandang araw po sa inyo. Salamat po sa pag subaybay at suporta. Ingat po tayong lahat. Bye bye.